Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong Enero 21, 2025, sa ika-negatibo 23 araw ng buwan ngayong Martes, Enero 21. May banayad na paanyaya na yakapin ang mahika ng paniniwala sa sarili. Taglay mo ang isang makislap na liwanag na kayang magbigay liwanag sa landas na iyong tinatahak, nagdadala ng init at pagkamalikhain sa lahat ng bagay na iyong hinahawakan. Hayaan mong umusbong ang enerhiyang ito habang pumapasok ka sa bawat sandali ng araw, at tandaan na ang iyong mga iniisip ay may kapangyarihang hubugin ang iyong realidad. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw mismo ang iyong pinakamalaking inspirasyon, at ang paniniwala sa sariling kakayahan ang magdadala sa iyo ng tagumpay. Sa ilalim ng buwan na nasa malalim na tanda ng Scorpio, ang mga hiwaga ng iyong kalooban ay tila nag-aanyaya na lubos mong tuklasin. Ang araw na ito ay perpektong panahon upang magnilay sa mga nakaraang karanasan at matuto mula sa mga aral na dala nito. Pagnilayan mo kung paano ang mga tagumpay at pagsubok na dinaanan mo ay naghubog sa iyong lakas at tapang. Habang ginagalugad mo ang mga damdaming ito, huwag kalimutang pahalagahan ang kasiyahan na dulot ng pagiging kontento. Ang ganitong damdamin ay nagdadala ng kakaibang sigla sa iyong mga gawain, ginagawa ang karaniwan na tila isang kahanga-hangang pagpapahayag ng iyong natatanging pagkatao. Ang liwanag ng buwan ay nagdadala ng paanyaya na yakapin ang misteryo ng araw na ito, hinahayaan kang makita ang kagandahan sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ang bawat desisyon na ginagawa mo ngayon ay maaaring magbukas ng mga pintuan patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili at mas makahulugang koneksyon sa iba. Pahalagahan mo ang karunungan na dala ng iyong maingat na puso at panoorin kung paano nito binabago ang iyong karanasan. Sa pamamagitan ng pagkilala at pag-alaga sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo, mahahanap mo ang balanse at kasiyahan na magpapayabong sa iyong araw.
Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan kung paano ka nakipag-ugnayan sa enerhiya ng buwan at sa mga tao sa paligid mo. Napansin mo ba ang mga pagkakataon kung saan ang iyong malasakit ay nagdala ng liwanag sa iba? O natuklasan mo ba ang bagong aspeto ng iyong sarili na nagpapalakas sa iyong pagkatao? Huwag kalimutang magpasalamat sa mga sandaling ito ng kalinawan at koneksyon. Ito ang magpapatibay sa iyo habang patuloy kang naglalakbay sa landas ng buhay, bitbit ang liwanag na nagmumula sa iyong puso at sa mahiwagang enerhiyang nakapalibot sa iyo. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.